Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ron, na yung tulumanon ang akong soliran. Ilabi na ka ninyo, Dr. Rene Obra, o Gator na Iling ingon e man, sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ining akong suwat soliran. Ako si Maya, 19 years old, istudyante o single, nagpuyo sa San Remigio, Cebu. Punto medikal kining akong soliran. kabahin kini sa kong ipamati karon. Aron inyo hisaptan, So doon di anak sa dihang na ko sa kong mama nga mag-boarding house sa siyudad. Inan inang po. Mag-boarding house ka sa syudad? Oma, oh, muli lang ko din he once a month kay Kastrit kay Pliti. Ang ako ay Pliti kadaadlaw nga bakan 40, abang na lang nako kwarto. Naramay na kang duol sa mong eskwilangan. Unya, well, yeah, safe ka ha na diha. Safe raman ma. Ako yung gishore. Unya, dili sad na mingaw dihang lugar ha. Kay duol magtindahan nga 24-7. Ay, dalaga na gyadi ay kamaya. Sa una, hadlo ka ay ka nga magpabiya. <sighs> Pero karon murag dili na kagusto makakita na ako. Hmm, mamasod ako rin mong na ako ng akong hagog oras nga mabiyahe din sa ato kada adlaw ma. Ingon man, ang pretty. Usa pa, di gud ka angay nga mabalakan ako. Kaya dako, nabaya ko. College na kaning imong anak. O pila na katuig, mag-graduate na ko. Ay, nahala, sige. Mauman ka ha. Ah, mo kabuok din he sa kwarto, ulos mga bapay. Kumo na nga tong CR, unya, pwede ang makaluto kay naaman sa tay kumon nga kitchen. Um, maubati? ba di ay? Nga, unsaman. man, go ka din he. O ti, muhata ko sa two months nga deposit o one month nga advance. Hi! Ikaw ang bagong border din here? Oh, eh. ako dahil si Jenny, taga Bugo. Ay, mao ba? Taga San Remigio ko. Oh, ako sa dahil si Maya. <laughs> Amiga na ta, Maya. <laughs> sure. Onya, kumusta man ka na? Okay na, maoy. Ayaw kalimot sa akong kiingon ni mo, ha? Dili ka, magpataka ka, o kaon, anang kilid-kilid ng mga baligya. O, laki ma, naibaw ko. Ma, sige na mo, uy, manawag lang ko ni mo niya kay naglakaw ko ron pa doon sa eskwilahan. Ah, okay, okay, na, Not... amping, love you. Love you too, ma. Mm, Magdilata na lang tingali ko ron, uy, sa kumpanya hapon para makatipid ko. Hi, Maya. Nasaan ka mag oh. Ah, dinira ko sa boarding house dyan. Uy, magdila tara tingani ko. Ah, maho ba? Masabay na lang ko, Bi. oh sige pa. Pwede, rajot ka ayo, Ror. Mausa na itong luto. Okay, sige-sige. Ako lang luto. Yugosan lagi lang ni mo Magpali. Siyempre, no. Di na lang bayak kita rin ni gamit ini. pila ba yung takabuktin hi? Niya, yeah, wat ang masuhito nila. mau sigurado, giyod niya, hugas na lang giyod na ito balik. Ba, niya, mangasakit sakit niya, ta ko. Hmm? Simbak ko, uy. <laughs> Maong man gani. Oh, hinuon, sakto man sab ka. kay ako bitaw, mag-amping mangkit ko sa kung kaunon. Di gani, kumukaon kayong mga street foods kay Obi, tamay, bawag yun sa paghimo. Mm -hmm, Parehas ay ta. Pare <laughs> tamay. Kay, him, Obi, mas mo prefer sad ko nga ako yun mismo mo ay mo andam sa pagkaon nga akong kanon. Ayaw na lang mo pagluto o inyong panihapon, ha? Palihog kong ingon sa uban ni mong kauban sa kwarto, Maya. Birthday man ron sa akong banak. Uy, dungan na lang mukaon na mo kay naghikay man ko kamay. Mao ba ti? Sige ti, ako ingno na ako makauban ha. Happy birthday ni mo kuya. Ay, salamat Inday. Ani mo kaon karon ha aron Matilawan ninyo ang luto sa mga asawa. Ay, sige kuya, salamat. Ha? Huh? Di ka mukaon? Oh. Inala palihog ng busog ko. Lo, Masing malain nun ba? niya, ma. Naingan ko nga? Ingan na ako akong din ni. Ay, makasabot na na sila, uy. Dili lagi ko ko kaon, basta dili ako mo mag-andam. Iyon sa palangin no, na nila sa pagluto. limpi sa tingali dyan, uy. Ay, pasensya na yun ka, maya. Pero huwag lagi ko salig. Ikaw nalikaon dito kung gusto ka. Jen! Oh. Sa ingon nga nag inarte pero nakasapot ragit ko ni Jenny na nung dili siya magpataka o kaon kay ingon anak man sab ko madlo ko magpataka kaon kay lagi kanang wata masayod kong giyon sa pagandam ang pagkaon og usa pa layo sab sa mong pamilya wak may madali-dali o sangpit pa ng lit doon ay mahitabot na mo Mauto, wagin mo kaon si Jenny at to at lawa. Ugay okay, na ikog man ko sa mga landlady nga maayo kayong nangimpitar. mikaon na lang sab ko kamay sa ilang handa. Pila ka adlaw, ana. Buyag, wala sab ko hinoon maunsa. Misalig resabyot ko sa akong resistensya. Unya. Jen? Uy, okay ra ka? Oh, sakit ka akong tiyan, May. Ha? Huh? Oh, unsa oh. man, di mawaan ka sakit. Eh, mga o tapang madaraman. Kadiyot. Oh, may diba man lagi ka. sa maga? Magsiyay lang ko. <tellans> oh, kumusta man ka? Sakit kaya po? Sakit kaya po. Pero, dili na ka ayo. Luya lagi kang tanawon. Uh. Okay ra ka? Legend init mangka uy. Uh. Lagi. Mauli ko sa amo ron, may. Ha? Huh? Kaya na ni mong mabiyahe? Kaya raman. Dili man ka ikutan kutantong init. Madarag biyahe. Sure ha. Panawag ba ya, <tune> <tune> hmm? Si Jen, nandain ni? <tune> Hello, Jen. Kumusta mong ka, uy? Taut-taut taot man kawa magparamtam. Lagi, <coughs> pasensya na. Ang nga taut taot man dad kong na-standby sa ospital. Ha? Huh? Nasa man ka? Gami ko day. Dali ragani ko ni Gamay. Oh. nagsigi ko pagawa sa akong hugaw diha. Symptom na dahi ito sa amin yung biyasis. Hala, mao ba? Lagi, nagkalibang ba yung dugo ud. Uy, kuya wakot. Maong ikaw ha, pag-amping diha. Ah, uh, Salamat pa yung ha? Ikaw po. Ay, salamat. Makauli na in taon ko sa amo. Oh. Okay. Kalit magsakit ako tiyan. Mm, Lord, please. Ayaw lang sa taon. Paabtaon ako sa amo. maluik ka. Ah. Unya unsaman Okay na ka? Medyo okay, okay naman ma Na unsaman di ay ka Tingali biyang nipataka Nakakaon dito sa syudad O, oh, maoy Pagsulti hakon Nung sagibati ni mo maya Gisakitan ka na ba ugtian Basin o amiba na na Unsa ma? Suka lang nga na ko sa among probinsya. Magwaawa ang akong hilanat unya magsigi kog pagkawas sa akong hugaw. Ang akong mga pangutana mao kining masunod. Unang pangutana, magwaawa ang akong hilanat unya sakit po ang akong tiyan. Symptoms ba niya sa amoebiasis? Ikatulong pangutana, makapagawas ko sa akong hugaw katulo o kaduha sa kaadlaw. Bisag ingon anak kadaghan ang akong ikaon, pero wang magit ko kasuway po't nga dugo ang akong ipagawas ng hugaw. Posible ba yun ng hapon symptoms niya sa amoebiasis? Kapila man ang normal nga makapagawas ang tao sa hugaw kadaadlaw. Ikatulong pangutana, sa akong naipauan, ang amibiasis makuha mang kuno ni basta dili limpyo ang pagkaandam sa pagkaon. Pero, pero may magit kong mag sa pagkaon nga akong kanon. Kung naaman ko ani, asa man di ko makakuha ani? Ikaw pato katapusan. Life-threatening ba ning amibiasis? O sa may dapat kayan o bantayan para dili ka mataptan ani? Palihog, tabang-us tambagiko kini ang akong suliran mayang. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kini saab si Dr. Rene Obra. Karong adlawa, kami gihapon sa kuwang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Tina na to ipadala ang inyong hangsuwat sa suliran underscore 612 at yahoo.com. Or sa tung Facebook account kini akong suliran official writer's page. Padasa datung ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man o klasik ato mga sukintig paminaw? Lain-lain baya gudniha niha o klasik-klasin pamaagi kung saan niyo pagpadala ang inyohang suwat na mo? rason rason, nganong di na maabot diri namo ang inyohang mga sugilanon? Yes. Mga, unsa ato ang mga quote for today? Ang atong quote for mm. today atay ni, eh. ang ato kunong kinabuhi dili mahitabo og uh, arang-arang by chance. Ah, maarang-arang atong kinabuhi by change. Usbon na to. <laughs> Usbon okay. na to. Naamang mga bat <laughs> Tinggawin, oh. mga sayop, oh. mga setback na angay usbon para mo improve. Yes. Mm. Kaya ah, oh, bahala na. Bahala na ang ginoon ako. Mm. O, oh, uh, ang ginoon mo tabang. Pero, mm. maningkamot maning kamo, Trupugata, do something about, nung kung sa may dilin na itong uh, nagustuhan sa atong kinabuhi karon, no? Yes. Uh. O, gam, um, kinsa may mga igreet na to, today. Yes, ang akong igreet today mga taga Bantayan Island <laughs> mm. mga yap family mga uh, kabahog family diha mm. sa uh, Bugo City no ako ni mga kaduwag tinis at ni no na, mm. sila diha no uh, mayong pagpaminaw ni Runda Mendez witty mm. og the same is true to uh, Anicita Molina dahil sa Tagbilaran Oga uh, Maricel uh, Lindayaw mayong pagpaminaw uh, uh, pat? si pat uh, agak, uh, kwan? katigan diha, sa Sugo sa Dinlite bago lang bago lang ni silang uh, inonta nanguli gikan sa New Jersey USA na no? mayong hmm. uh, mayong pagpaminaw. Uh, yes, so uh, letter sender na to karong adlaw si si Maya. 19 years old punto medical taga San Remigio Cebu. Di ba na kanang San Remigio manang Hagnaya? Nadiha. Na Nadiha no. Yes. Kada kanako naka kun, oh. Nindut, ba nang Ang sa, dagat nila nindot kanang dagat sa San Remigio. Ya yeah, pagabot nimo sa Santa Fe ato ni no, murug burakay no. Ah, subo sub, subo Yes, very oh. nice, good. Oh. And um yang mangkabahin ni sa yang gipamati. Uh, karon dokno uh, doc no oh. uh, una niyang mga una niyang pangutana ah uh, magwala wala kuno si siyang hilanat ah uh, doc no sumagwala so wala ang iyahang hilanat unya magsakit ang iyahang tiyan mm. unya symptoms bakono na sa amebiasis well uh, in order to confirm kung amebiasis ba problema magstool exam ta ha maghatag kag specimen sa laboratoryo para isutaon kung naabakay kay uh, amiba sa imong uh, imong tiyan sa imong mm. lawas na no? para nga mga balutag unsa may mga tambal nga ihatag sa imo uh, nga sakto no mm. binag apektado na imong bowel movement no kung dili siya regular as expected prior to the onset ni aning imong problema no bata mm. pa man ni si Maya no 19 years old no uh, mag magpa-stool exam ka Maya diya sa San Remio, may dagang hospital na doon mo mag Bugo City, no? O uh, San Remio, okay, wag ko yung, di ko sure na public hospital diya sa San Remio ito, ni? Mm. No, na, uh, na siguro na agad na, na po no kaya balo ko sa bantayan dito sa island na ah, mm -hmm. ha mm. kay kadaghanam kong nakana no um, regards din ninyo da sa mga ah, uh, uh, kuta kuta park dia sa Madidios nagana ko mm ah, uh, mga hunasan family na daya nang sa uh, Sibu. Cebu mm. ah? ni ang pangutana doc um, makapagawas kuno siya siya hang hugaw katuluar kaduha sa usa ka adlaw bisag dili ingon anak kadaghan ng iyang, iyang ikaon pero wa man kuno siya kasuway nga naay dugo ang iyang ipagawas nga hugaw posible ba gihapon nga symptoms na sa amebiasis posible no mm. man, kung kung kaduha ka ka mo paggawa sa mm. hugaw kadadlaw meaning muroga loose ang imong bowel no mm. na siya gloss bowel movement unsa may metabo kung natay loose bowel movement ma dehydrated ta because yung pagawas ni mo si mong hugaw nabi, na ba fluids ng mo mu mo -mu gawas pod no mm. so kung uh, nag loose bowel movement ka akong akong uh, ikaw na ni uh, laboratory nya Pwede ka mo hatagong uh, anti diarrheal na mm. Uh, lupiramide, ang pinaka-common sa ato, no? Lupiramide. dahil sa mga probinsya, mo recommend ko, ha? ako ni, doktor ko, pero mo, to ba ko ani ni? Kanang, uh, kanang dahon sa bukado, mm. ha? Imonang imnon, mo na gihatag sa kumama sa ula sa amung mag Ah, ma-okay ang imong tiyan, ha? Ma-okay. Uh, so, ang atong normal bowel movement is at least once a day, no? So, sa atong elementary nga, inunta, i-recite move your bowel at regular times every day ha huh? mm. so pero kung naka three times na susuka adlao, medyo medyo wala na siya takan na alarming na ba ko di ingon nga kusog lang yun ah. o metabolism. Pero kung okay, loss okay. ang imong imong bowel, dili siya well form, adili ba sakto ka forma, mm. yan, naghan tubig, kung balikon, posible nga ma-dehydrated ka. Mm -hmm. unsa Kung sa may buhato ng mga, mga doktor, kung ka ng mga pasyente nga, posible na i-dehydration. O dextrose kung outpatient, ah, pwede ka magdadag, dextrose bottle ng mga lakaw pwede ka mo inam og oral rehydration fluid, no? Mga orisol, mga nabito, No? Mm. Oh, na, na, na siya available na sa mga butika with the proper guidance sa mga tinding doctor, no? Okay. Uh, Unya ang iyahang uh, uh, sunod nga pangutana, dok, sa iyang nahibawaan ng amibiasis makuha na uh, basa dili limpyo ang pagkaandam sa pagkaon. Pero permi mangyod siya mag-amping sa pagkaon, nga iyaha kunong kaunon. Kung naamang kuno na, uh, asa ka na posibleng makuha? Yeah, sa oral na siya, oral route na siya, no? Okay. Pagkaon, sa tubig, tubig. So yung ginom. Correct. Uh, yeah, sakto ang pag, an pag sa pagkaon. Mm. How about pag pag serve og basig na nakuan na, na, diha na, mga hubertos, ang kuberto sang kutsara oh, ang kuwan, ano? ano. kan panghugas sa kutsara Oo. niya, wala na tarong o... oh. ni prefer doc mangutan ako kung nagka amibiasis ka before Dili na mawa ang amoeba sa imuhang lawas? Oh, posible na mawa na siya. Ang ah, tagang Kaya, ano, no? ah, ah, ah okay. Oh. Ah, kagmetro oh. ni Dasol, mga tambal ba? mga no? Mawala na na. -pigon. Mawa na siya. But hmm. doesn't mean nga na immune na ka aning, aning ko, ana, Ah? Mm. Mm. Huh? Kung so, makakaon na po ka po, oh, oh, posible na sa kamasakit. Okay. Ah. Oh. Okay. Ang yang ikaw pa, itong katapusang pangutana, life-threatening ba ang amibiasis? Unsay dapat likayan o bantayan para dili mataptan, ani? Yeah. Okay, careful hindi mga pagkaon, no? Hmm. nga properly cook, o ang pag-serve, kinang limpyo, onya niya kinang lang yung kubiertos, uh, na no, kubiertos tawag yan? Eh? Yes. <laughs> ah, limpyo. Spoon and fork. Oh. Ah, uh, kami itong usay mong mo kaugog restaurant, or, eh? mas mupiper prepare ko niya ng plastic. Mm -hmm. Mabahala na mo ingon mo, plastic. Kaya kibalo ka nga, dili na siya ma-recycle, no? Mm -hmm. Kaya kung ka na magong stainless nga, the usual bitaw nga atong kutsarang gamiton, uh, labi nagdili ka ng ini ini tubig ang gibutangan mura kag madiri ka mukaon ba <laughs> Lagi. Ano mga restaurant, pero ga, kanay no, mga class nga restaurant, okay raman yun noon. Know, pero mm. kung no, mga inato kang restaurant, <laughs> di kayo makuhaan. So, akong balikon, life-threatening ang amibiasis because may dehydrated ka. Correct. Mamatay ta kung wala na tag-sodium, potassium, kung sa pa may mga electrolytes nga nawa sa atong lawas, eh, replenish ni siya pag inom ni mo og oral rehydration fluid. Mm. So, hospital sitting, amo ng tagaan og dextrose. No? Yes. Uh, dextrose. Kaya para nga, uh, ma-replenish malinis ang atong ang atong fluids nga wa no mm. ang ato magong body weight mas daghan ng tubig no mm. sa atong lawas mm. na kung kuwang tag tubig ang tao mo mo, mo survive subay blag mga tulok adlaw nga way kaon kaon na eh. pero og tulok adlaw way inumin mo tubig murog din na mag silbe no? O, na oh, na ilahang ingon nga oh ka ng um, <laughs> pwede ta mabuhig way kaon-kaon pero dilip pwede hindi ta kainom. na makainom yung ka. Mm. Kaya tungod sa dehydration. right so Alright, kasabot ka maya sa among gi at yes. niya ito na ni Elaine and si uh, a doctor diha sa San, San Romeo para ma makuha ang sample ang imong hugaw may examine sa microscope o sa laboratory pagsuta kung amibiasis magini siya. Ha? Okay. Nakatay mga tambal sa amibiasis. Mga sukintig paminaw hinaut-unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlawa. Kini si Attorney Elaine Bathan. Ug kini si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak Areman. Daghang salamat ug maayong adlaw. Bye-bye!